Nagtatanong ka ba sa sarili mo kung bakit hindi lumalaki o matagal yung pag-develop ng katawan ng ating mga kambing? Isa sa mga dahilan dito ay mayroon silang mga parasitiko. Kaya sa video ito, tuturuan ko kayo kung paano natin mai-eliminate o matatanggal yung mga bagay na to sa loob ng katawan ng ating mga kambing. Yung magandang araw sa inyo mga boss, kapag nakakita kayo ng ganito, yan, magpurga na kayo. Ito kasi oh, maliit na kambing. Kaya hindi siguro lumalaki kaya. Meron siyang worms. Alam niyo ba ang tapeworm ay isang parasitiko na kadalasan ay nakikita natin sa mga bisirong kambing katulad dito. Isa nga po ito sa dahilan kung bakit hindi lumalaki yung kambing natin at, at hindi nag-i-improve yung kanyang pagkain, kaya nababansot. Isa rin ito sa dahilan kung bakit madaling magkasakit yung ating mga kambing. Hindi tumataba, hindi lumalaki.
Ang
Tapeworm ay kadalasan nakikita natin dun sa bituka ng kambing. Nakadikit ito dun sa bituka niya, kaya matagal yung paglaki o pagdevelop ng katawan ng isang bisirong kambing. Saan nga ba nakukuha ng kambing yung mga tapeworm? Isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng tapeworm ang mga bisirong kambing ay sa lugar kung saan sila kumakain, yung tinatawag na grazing, yung pinagpapastulan natin. Kaya dapat mag-ingat tayo sa ating pagpapastol. Dapat kapag nagpastol tayo, tuyo na yung mga dahon o yung mga damo na pinapastulan natin. Ang mga itlog nito ay makikita sa mga dahon-dahon o sa mga damo-damo na itinuturing na isang parasitiko na pumapasok sa katawan ng ating mga kambing. Kapag nakita nyo sa pagtatai ng inyong mga kambing na mayroong puti na mahaba, yun yung tinatawag na tapeworm. Sumasama ito sa tae ng kambing. Kapag nakaranas ng ganito yung mga kambing nyo, siguraduhin nyong bigyan sila ng pangunang lunas. Unang-unang gawin natin is turuan natin ng albendazole. Kasi ang albendazole, ito yung pumapatay dun sa mga parasitiko sa loob ng intestine ng ating mga kambing. Kapag alam nyo may sintomas na, dapat agapan natin ng pagtuturok ng pagpupurga. Ito sa dapat natin gawin para maagapan yung pagdami ng tapeworm o mga parasitiko sa loob ng tiyan ng ating mga kambing. Isang tanong pa rito, paano nga ba natin ma-maintain o ma-eliminate yung mga tapeworm o mga parasitiko sa loob ng tiyan ng ating mga kambing, especially sa ating mga bisiro dahil mahina pa yung kanilang mga katawan? Ang dapat natin gawin is kailangan magkaroon tayo ng monthly deworming. Ito lang yung bagay na dapat natin gawin para maalis o mawala yung mga parasitiko sa loob ng tiyan ng ating mga kambing. Isang bagay pa ang dapat natin gawin para maiwasan natin yung pagdami ng tapeworm o mga parasitiko sa loob ng tiyan ng ating mga kambing ay dapat lagi tayong naglilinis. Dapat malinis araw-araw yung kulungan ng ating kambing, nagde-disinfect para maiwasan natin yung kanilang pagdami. Ang tanong, ang tapeworm nga ba ay nakakahawa? Yes po, oo, nakakahawa ang tapeworm kasi madali silang mangitlog at madali silang pumasok dun sa katawan ng ating mga alagang kambing. Kaya ang gagawin natin ngayon is ibaon natin sa lupa para hindi siya rumami. Nakakahawa kasi yun, madaling pumasok sa katawan ng kambing yun, mga parasite.
Kaya ang dapat natin gawin kapag nakakita tayo ng ganito o nakaranas tayo ng ganito sa ating mga kambing, kailangan nating magpurga o mag-inject ng mga gamot, vitamins para lalong matibay sa anumang sakit at uh, anumang mga parasitiko sa loob ng kanilang mga tiyan. Dahil sa pag-aalaga ng kambing, gusto natin na malusog at malinis ang katawan ng ating mga alagang kambing. Naway nakatulong sa inyo mga boss yung mga bagay na dapat natin gawin kapag nagkaroon ng tapeworm ang ating mga kambing. Maraming salamat sa inyo at huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel natin.